Nasa airport na pala tayo guys at makikita na rin natin yung mga kasama ko na sasampa sa barko for today's video. Eh, sinalubong kagad tayo ng grabeng food tripan sa eroplano. Pero but wait, biglang nauhaw yung kalbo. Tapos sabi ng mga kasama ko, mahal daw yung mineral dito. We, hindi nga. Tara, alamin natin. Let's go! So ayun na nga guys, unang nakita, aba si firstimer, medyo nanaba. Sheesh! Nandito na rin pala si Boss Gab, pati si Johnny, ready at sea. Tapos biglang nagkatanungan guys, saan na raw yung next na pupuntahan. Ala, para naman tong mga baguhan, kaya sumagot si Kalbong Seaman. Syempre, dating gawi, sundan lang yung mga swan, nandyan yung tamang daan, alien! Habang naglalakad guys, nakapokus sa swan, este sa daan, bigla na lang silang huminto, anyari? Grabe si Johnny, bigla na lang kausap si ate, oh she! Eh, napakaangas par, uwu! So ayun na nga guys, tuluyan nang humiwalay sa grupo si Johnny, pero si Kalbong Seaman TV, focus pa rin sa goal, oh yeah! O di ba, basta may tiyaga, may nilaga, omsim! Konti na lang guys, malapit na kami sa gate at makikita na rin natin yung iba pa namin kasama. Eh, Gloria lang sa kalam, ready na ulit maglaba. Sheesh! Kasama niya na rin si Boss Sunny, Boss Yap, pati si Boss Bolter. Uy, sakto, may pambara, kaso nga lang walang panulak. Tapos banda roon, naispatan ko yung legendary, pinakabata sa barko, si Godfather. Oh, she! Halos kompleto na yung grupo guys, kaya bumili muna tayo ng tubig kasi ako'y uhaw na. Dito natin malalaman guys kung totoo ba yung sinasabi nila, airport price, let's G! Pero bago mag-price reveal, shoutout na rin pala sa followers na nakakilala sa akin.
Hello.
Followers.
Lagi ako nagugutom.
Yung kalbo din, laging gutom. Teka lang guys, malapit na tayong tsumibog sa eroplano.
Magkano yung tubig, te?
80 pesos.
80?
Ayun, 80 pesos pala yung presyo niyan guys. Malinaw naman yung pagkakasabi ni ate. Kung ayaw nyo maniwala, ito yung resibo. Sheesh! Isang tunggaan lang guys, goodbye na kagad yung 80. Alright! Bigla akong napaisip guys, kaya siguro mahal, baka may deposito yung bote, kaso nga lang pasakay na ako ng eroplano. Kaya ang ginawa ng kalbo, dadalhin ko to hanggang barko, tapos pag uwi, ibabalik ko kay ate. Sayang eh. Pagkasakay ng eroplano guys, umupo na kagad ako, sabay binuksan ko na kagad yung mga freebies. Eh, bagong content, unboxing sa plane. Ito pala yung mga laman niya guys, malaking tulong na rin to para sa mga nagta-travel. Merong takip sa mata pag nahirapan kang matulog, medyas para sa nilalamig sa pag-ibig, este sa aircon. Toothpaste, toothbrush, samahan mo pa ng earplug saka kumot na pwede mo pang iuwi. Oh yeah! At ang paborito ni Kalbong Seaman TV, ang libreng food trip. Eh, may pansit at tokwa. Shoutout na rin pala sa nagluto nito kahit hindi kita kilala, ang sarap! Tapos ito pa yung matindi guys, bago kami bumaba ng Doha, Qatar. Aba, nagpakain ulit, almusal! In fairness guys, mula kanina hanggang ngayon, masarap talaga yung mga pagkain nila dito. Meron tayong pancake with banana, sabay lagyan pa natin ng strawberry syrup. Kakain na muna ako guys, kita-kits tayo sa pinakamagandang airport next video. Malalaman nyo kung bakit, ipapaliwanag ng kalbo.